Hello guys, nandito tayo ngayon sa Newport. Tapat lang niya ang NAIA Terminal 3. So ngayon, pupunta tayo doon. Maggala tayo. Let's go! Maglakad muna tayo. Hindi tayo pwedeng maingay dito. Diba? Ganda. Hello, CCTV. Dito na tayo sa labas. Doon sa area na yon, parang ano siya, mga bahayan, palengke, supermarket. Tapos dito sa area na to, dyan tayo pupunta. Yon. So, tara.
So, medyo umaambon ngayon kasi masama naman talaga yung panahon. Meron silang mga stalls dito. Yung iba nagtitinda ng bracelets and jewelries, mga cutesy things. At doon naman, mga foodangs. So guys, parang uulan. Ang sama ng panahon. No, may mga street food sila dito. Meron din shawarma na free. Shawarma. Ayan, daming food. <gasps> Wala akong dalang pera. May sushi. Dalhin ko dito si mamaya secret kung sino. Meron ding church dito sa Newport. Ganda. So, dyan tayo pupunta. Tatawid tayo. Ang itim ko. Alam niyo, sa totoo lang, nahihiya ako mag-video-video pag sa mga, ano, sa mga ganitong medyo mataong lugar. May mga dumadaan, may mga dumadaang sasakyan, tao, makakasalubong.
Sila dyan. May Ferris wheel dito, pero sarado. Ang ganda ng kulay ko. Ang ganda ng pagkatan ko. Zambales na ako. Hindi ako sunog. Sakto lang. Medyo may sunburn lang akong konti. Pero, carry lang. Ayan, ito ang Marriott. Sa Marriott. Magkakatabi lang yung mga hotels and casinos dito. Marriott din to, alam ko. Wala masyadong afam dito. Ano ba to? May kumikintab sa pisngi ko. Pag diniretso natin yan, papunta na yan ng Resorts World. Resorts World. O diba, magkatapat lang yung Marriott dito. Ngayon, babalik tayo doon sa pinanggalingan ko. Nandiyan, tatawid tayo dyan. Wait lang, ipapakita ko sa inyo. Resorts World. Bawal dito ang mga Grab, mga angkas, Grab motorbike. Bawal sila pumasok dyan. Kaya sa mga nasa area na to, dito kayo mag-aabang sa dito kayo magbubook sa Marriott ng mga angkas or Grab, mga Grab motorbike na sasakyan nyo. Kasi bawal sila pumasok dito sa loob. Alright. So tara, balik tayo doon.
Nag-exercise kasi ako kanina, leg workout. So, kailangan kong mag-walking ulit ngayong hapon. Kanina umaga ako nag-exercise. Kailangan ko ulit mag-walking ngayong hapon para hindi tuluyang sumakit yung legs ko. Although, sasakit pa rin naman, pero hindi yung baldado. So, ayan. Oh, nandito din yung Belmont Hotel. Nandito pa rin tayo sa Marriott. Paikot lang naman tong lugar na to. Ayun yung church, oh. Nandun na rin. Ang bilis lang, di ba? So, umikot lang tayo. Tapos, nandoon yung NAIA Terminal. Area na yun. Hindi mo nakakatakot maglabas masyado ng cellphone dito kasi wala namang hahablot. Madalang yung hahablot ng phone sa lugar na to. Ayan, humihingal na ako. Alam niyo, pag nakikita ko yung NAIA, gusto ko umalis ulit. Gusto ko nang umalis ulit. <sighs> Alam niyo yun, meron akong feeling, alam ko sa sarili ko na walang opportunity sa akin para dito sa Pilipinas. Feeling ko talaga na sa ibang bansa pa rin. Kaya, ayun, nag-iisip na akong umalis ulit. Pag na-hire, alis ulit. Maging matyaga lang muna tayo. Pero habang nandito ako, open yung shop ko. Pero pagka naka-start na ulit ako ng application ko, or paalis na ako, kailangan natin isara yung Cofea. Kaya ayun, so alam nyo na na I still have plans to go abroad, work abroad, and hopefully, makahanap ng AFAM abroad. <laughs> Makahanap ng AFAM at magkaroon ng sariling pamilya, kasama si Irka, of course. Hindi ako pwede mag-asawa na hindi tanggap yung anak ko, no? So, ayun. Number one rule ko is, tanggap yung anak ko bago ko asawahin. Pag hindi, umalis ka na lang. Kahit sobrang yaman mo pa, no? Yan. Shrine Of St. Therese here in Newport. Sa Google Earth, sabi is Taguig na to. Pero Pasay naman ang nasa address ng hotel. So, ayan. Diyan tayo nakastay sa cluster. Dito. Pero doon pa banda. Doon, yan. Babalik na tayo, guys. Dito na tayo. Tatawid tayo dyan. Babalik na ako doon sa room. Hanggang dito lang yung aking Newport vlog. Thank you. Bye!